Hindi naman maiiwasan ito ni Martin Romualdez, no? Na talagang merong isasampang kaso sa kanya. Kumbaga yun ang nakikita natin dito. Pero what do you think of the, based on the announcement, no? Based on the recommendation by the ICI and DPWH, what do you think of the strength or possible weakness of a case that is recommended to be filed against him?
Well, first of all, this is still just a referral or recommendation. So it will be up to the ombudsman to actually decide whether or not there's basis to file a case. So far, based on public pronouncements and interviews, tsaka may isa ding forum where natanong si ombudsman ni, if I remember correctly, si economist Winnie Monsod, kung kailan daw ba magkakakaso at mafa-filean si Martin Romualdez. Ang binigay na timeline ni Ombudsman is 6 months to a year. So, hindi yan parang porket kanina may referral or recommendation, magkakaroon ng kaso kaagad si Congressman Martin Romualdez because we have to look what are the basis para magkaroon ng kaso. Ako, by the way, gusto ko talaga lahat ng sangkot managot. Kaso, we also have to follow the evidence. For now, mukhang wala pang witness na pwedeng mag-swear under oath directly linking Martin Romualdez. So, that's why medyo puzzled din ako ha sa ICI referral or recommendation. Hindi ko nakita yung buong document. I only saw the first page and the last page of the ICI referral, and I don't really see sino yung star witness nila as to Martin Romualdez. Kasi si Zaldy Co, meron na yung mga star witnesses. You have the BGC Boys, the Bulacan Boys. You also have Usec Bernardo, who has directly implicated Zaldy Co. And sila, nanumpa na sila under oath. So yung affidavit nila, napanumpaan. At hindi yun ang pinaka-importante, Christian, ha? Ang importante din actually is, kasi kapag nag-trial, kailangan may witness na magte-testify under oath doon sa witness stand at pwedeng ma-cross-examine. So kung walang witness so far na meron against Martin Romualdez, because one, si Orly Guteza, yung kanyang affidavit, si Ombudsman din ang nagsabi, the affidavit has no value, sabi ni Ombudsman yan. And second, hindi siya lumulutang. So paano siya mako-cross-examine if ever may i-file na kaso? So kung titingnan nyo, I mean, I'm not sure if you have a copy of the ICI referral. Doon sa second page, basahin ko, nakakatawa, recommended action, no? Ang recommended action ng ICI, it is respectfully recommended that the Office of the Ombudsman conduct an investigation. So yung actually <laughs> referral or recommendation nila was not recommending the filing of charges agad kasi meron na silang case build up or meron na silang nag-gather na facts. Ang recommendation nila sa second, sa, sorry, hindi second page, sa last page ng ICI referral was to recommend for the ombudsman to investigate Martin Romualdez. So, gusto natin mapanagot lahat ng sangkot, pero hindi naman pwedeng parang performative lang. Dapat meron talaga tayong basis din.
Okay, definitely, no? Yun din yung concern natin dito kasi kaya nga kanina binanggit ko sa introduction yung konteksto kung saan lumutang itong di umano'y posibleng pagka-file ng plunder case against Martin Romualdez. Alam natin, humahanap yung maraming tao, of course kasama niya yung DDS, naghahanap ng malaking ulo, malaking isda. And of course, napakalaking isda nitong mismong pinsan ni President Marcos. Ang problema, paano kung hilaw yung kaso? And of course, napakinggan natin sinabi dito ni Ombudsman Boying Remulla, ang gusto niya maintindihan yung ano eh, yung pattern, di ba? Yung kabuuang picture before they could file cases against the likes of Martin Romualdez. And I think, di ba, in the previous interview, binanggit pa niya, maganda yata, ano, meron siyang in-explore na theory dito, di ba? Na merong kaugnayan doon sa command responsibility. Pero ikaw, ano ba?
Negligence.
Negligence. Ano bang basa mo rito? Bakit mismong presidente, di ba? Kumbaga, sumama dito sa discussion na hindi naman niya kailangan gawin technically.
Bigyan kita ng ano siguro, dalawang angle, no? Hindi sila complementary, baka divergent. Una, the first angle is syempre mayroong performative aspect na kailangan gawin si BBM because he is under siege, he has to show na non-partisan siya, he has to show na walang sacred cow.
Yeah.
Lahat pwedeng managot, including Imee Marcos, Martin Romualdez, everyone, except him, no? <laughs> Except syempre si BBM. So, he has to,
Saklap naman, no, pag sarili niya, nilaglag niya, no?
eh kasi nag-resign yung ES eh. Nag-resign yung DBM Sec. Eh yung nag-implicate sa dalawa, eh in-implicate din si PBBM. So, spared siya kasi syempre siya yung pangulo, no?
Yeah.
But that's a different topic altogether. But if we're talking about Martin Romualdez, he has to show kasi, lalo na yung mga restive elements ng military, which is not many ha, onti lang naman yan. Pero meron yan. Meron pa ding mga nagdi-destabilize, meron pa ding mga nag-uudyok na peke itong war ni BBM, walang mapapanagot talaga dito, dapat mapalitan yung gobyerno. So, meron siyang ganong performative aspect na kailangan niya maplacate talaga with sincerity or results na talagang wala siyang quote-unquote kinikilingan. Sabi nga ni Shakespeare, di ba? All the world is a stage. So, napag-usapan na natin yan noon, may Marcos script, may DDS script. So, meron pa din talagang script si BBM na he has to show real accountability Kuno. Pero syempre, baka alam niya, baka wala pa ngang magtuturo kay Martin Romualdez, so it's okay for him to act. And ang ano ko lang dyan, palaisipan sa mga nakikinig, no, bakit natin masasabi na acting lang ito? Kasi kung totoong parang dinidiin na niya o nilalaglag si Martin Romualdez, si Cong Martin mismo, sa kanyang mga statements defending himself, mas magiging maanghang na si Cong Martin eh. Kasi magpapanik na yan eh. Feeling niya, nilalaglag na siya. But so far, Martin Romualdez is still respectful. Martin Romualdez is still magnanimous sa mga sinasabi niya. Hindi niya tinitira yung Pangulo, hindi niya nilalaglag yung admin. Kasi kung totoong nilalaglag na siya ng admin, di ba? Nakikita natin yan eh. Ang mga nilalaglag ng admin, ilalaglag na din yung admin, quote-unquote. So, that's just one palaisipan. Ang isa kong din gustong isipin ng mga tao, di eto narinig ko to kay Professor Winnie Monsod, di ba? Laging may mga nagsasabi, si BBM ang nagsimula nito. Siya ang naglabas ng flood control scandal. But again, madaming questions doon yung mga progressives ha, kasi nga si Mayor Vico Sotto yung tinitingnan ng iba na unang nag-splok talaga tungkol sa mga Discayas, etc.
Splok.
Parang sumunod lang si PBBM. But ang laging sinasabi ng mga defenders ni PBBM, paano siya mai-involve kung siya mismo ang nag-reveal nito at dinidiin niya talaga na mapanagot lahat? Ang sabi ni Prof. Winnie Monsod, baka naman kasi alam na niya na puputok yung issue sa mukha niya or sa administrasyon niya, kaya inunahan na niya. Ako, nung narinig ko yung kay Prof. Winnie, sabi ko, ang ganda, magandang palaisipan. Kasi last year, okay, sige.
May sagot ako dyan.
Bago mo sagutin, ang buong ano ni Prof. Winnie na natahi ko sa sarili kong utak, last year kasi, si BBM yung nagbabrag about the numerous flood control projects that his administration implemented. And yet, this year, binabaha pa din.
Yeah.
So parang napapahiya siya. So, alam na niyang puputok, inunahan daw niya. O so anong sagot mo?
Ang sagot ko dyan, that might be the case if you're giving him too much credit, that he's capable of complicated, sophisticated thinking. Yun ang honest answer ko dyan.
Okay. Pwede.
Mm.
Gusto mo ng simple thinking. Ito yung third angle kasi hindi ko sana ilalabas to eh.
Mm.
May third angle pa. Ang sabi naman ng ibang Tweety Birds na totoong galit si PBBM kay Zaldy Co tsaka kay Martin Romualdez at sa lahat ng mga sangkot sa flood control. Pero ang tanong, bakit? Sabi ng isang Tweety Bird, kasi hindi niya alam na ang dami palang nakukubra ng iba pero walang nare-remit sa kanya.
Yun ang sabi <laughs> ng iba. Ang basis niya na, I'm not saying PBBM wants kickbacks or gets kickbacks. Ang sinasabi ko, ganito yan. All administration, wag muna kay PBBM. Usually, ang SOP sa isang project, 20 to 30%. Panahon daw ni PNoy, and this is verified even by mga haters ni PNoy, ha? Panahon ni PNoy, 10% lang ang SOP. Bakit? Ang tanong, bakit daw mababa ang SOP panahon ni PNoy? Corrupt ba si PNoy? Hindi. 10% lang kasi walang napupunta daw sa Pangulo. And I'm not saying tumaas yung SOP nung panahon ni Duterte, 20 to 30%. I'm not saying 20 to 30% kay PBBM. Kaya merong share yung Pangulo. Ang sabi lang, ang verifiable dito ngayon is panahon ni PNoy, mababa ang SOP. And it's because si PNoy mismo hindi daw kumukuha.
Ang nadinig ko naman sa isang Twitter bird before all these issues blew up, yun nga, si Marcos nagalit na mismo doon sa mga main players na yan, quote-unquote. Dahil sinasabi, wala na akong magawang proyekto dahil kung saan-saan yung dinadala yung budget. And sa akin naman, no, to be fair to the president, in the absence of any hard evidence linking him to this, I would prudently give him the benefit of the doubt. Kasi kung gagawin natin super complicated yung discussion, kung alam mo mababalik sa'yo, tapos ginugulo mo na, babalik at babalik sa'yo yan eh, kung meron talaga ebidensya, eh, kahit guluhin mo. Kasi the evidence, if present, would definitely find a way to nail you. Yun ang sa akin.
And totoo yan ha. Dun sa mga sinasabi ko, ang connection niya, hindi nga daw niya alam, wala daw talaga siyang nakukuha sa flood control. Kaya daw siya galit. Yun yung, so hindi ko sinasabing may babalik sa kanya na puputok sa mukha niya. Ang sinasabi ko, baka kaya niya nilabas at kaya daw siya galit, eh kasi ay may kalokohan pala at wala akong alam.
Or pwede na papahiya na rin siya sa mga foreign investors. Dahil yung kunwari sa ibang bansa, dahil yung counterpart funding na dapat galing sa gobyerno ng Pilipinas, hindi na ilalagak sa pondo. Dahil nga kung saan-saan dinadala nitong mga magagaling na mga kongresista.
Pwede din naman yan. Pero ako kasi, Christian, ang pinapairal ko din na critical lens ko, tingnan mo, ang sinasabi ngayon ng administrasyon, kaya nga nasisante si Zaldy Co as chairman of appropriations, na si Sandro Marcos mismo ang nag-move sa lower house is because hindi na nga sumusunod si Zaldy Co or sumusobra na. Anong point ko? Ang point ko, alam natin na ang Pangulo, malakas talaga ang impluwensya at kapangyarihan sa Senado tsaka sa lower house. Kaya nga nagbago yung Senate leadership eh. May blessings yan ni BBM. Sa lower house naman, nagbago from Martin Romualdez to Bojie Dy kasi nga may blessings din ni BBM. And si Toby Tiangco nagsasabi nito ha, na mangyayari ang leadership change kung may blessings ng taas or ng Malacanang.
Tama naman.
So, anong punto ko dyan? Ang punto ko, hindi kasi ako masyado sobrang naniniwala na yung kanyang mga flagship projects na papakialaman at hindi napopondohan when kaya naman niya dapat manduhan. Sabihin sa APRO chair or sa speaker or sa Senate President and Finance Chair, make sure na hindi mabawasan itong flagship programs ko. That's one. Second, kung talagang binabawasan ng flagship programs niya na divert to somewhere else, pwede niyang i-veto. Oo, may veto siya, 194 billion, but he can veto more. He can still veto more than that kung talagang hindi napopondohan yung flagship projects niya. Ako, I'm not saying, hindi ko naman gustong sobrang ano yun na talagang merong kalokohan si PBBM. Ang sinasabi ko lang, hindi siya kasing powerless as we would like to think na i-override ang kalokohan ng Congress kung may kalokohan sa budget.
May theory ako dun eh, bago kita pakawalan. That is, if you think the president is competent. <laughs> Na talagang hands-on sa mga nangyari na yan. 'Di ba? Talagang tinututukan niya. Kasi nga, paano kung napaka-incompetent mo? Medyo weak ka. Eh talagang makakalusot yung mga bagay na yan.